Good afternoon guys, uh, welcome po muli. Uh, naa ta karon diri sa uh, atuang farm. Atong ipakita sa inyo labi na sa atong mga mamsi gustong magtanom og gulay. Inspire nato atong mga mamsi labi na nga instead nga eh, lakaw-lakaw nga pwede magtanom. Ana lang. Atong ipakita ang atuang uh, gulay sama ani. Nya naa pod tay mga uh, sibuyas dahon. Unya kani siya ang atoang sitaw guys, uh, actually mamungahay na ni siya. Wala ta nagagamit og uh, mga insecticide. Ang ato lang ginagamit ani pag-spray sa atong mga insekto, sabon. Sabon ni siya nga powder. Okay. Uh, wala ta nagamit og mga chemical guys nga makadaot. Wala ni siya gina dili na to ni na baligya. Uh, totally kuan lang gid siya, pangbalay lang yun. Naa pod tay kundol guys, na diri kundol, wala pagyapon namunga pero karon nga panahon na guys, uh, init, ulan, nindot gyud ang atuang mga pananom sama sa gulay, uh, saging, dahon sa saging nindot gyud. Ang saging karon uh, totally wala wala kayo sigatuka. Ang atuang mga gulay ug makita ninyo, uh, green gyud. Kaning sitaw guys, ug di nimo ni isprayhan sama sa akong gigamit karon nga uh, sabon. Kay powder akong gi-spray sa iyahang uh, bulak. Okay. Iyahang bunga. Paingon pa ni siya mo bunga. Okay. Pud tay kamote, kamuting kahoy diri. Naa pod tay talong guys, uh, kana actually konsumo ra gyud ni siya. Uh, labi na karon nga panahon nga mahal gyud ang mga panaliton. Ang buhaton nato uh, sama niani magtanom gyud ta og mga ato ang mga sideline sama sa mga gulay. Sa ato ang mga mamsi no. Uh, ang atong talong guys, uh, totally na nagi siya ga, uh, bunga gamay pa, uh, namungahi pa gyud siya. Okay. Kaning atong mga diskarte guys, uh, gihimo nato ni siya uh, para makasustain uh, labi na sa kapait karon nga panahon. Uh, gagmay lang atong mga income kay totally makatabang gyud ang atuang mga sama ni ani pananom natay mga atsal. Okay.